Ito na naman kami sa SM guys. Ayan, SM guys. Oh, kaway! Hello! <laughs> Ginagawa siya ngayon. Oh. Ayan. Bagong style guys. Tinanggal nila. Okay. SM na naman. Happy holidays. Pasko na eh. Ang cute oh. Mami, doon ka. Pipicturean kita. <laughs> Hello guys, meron dito oh. Cloud 7 Mall Tour. Hindi ko sila kilala. Bakit ganun? Ang dami na nakapila oh. Ayan. 4 p.m. pa ata pupunta. Ayan, September 22, 4 p.m. Guys, so Pasko na talaga. Malapit na. Ay, model ko, nauuna. Oo. Press kami ng damit ngayon. So, ito na naman kami sa happy place namin. Oh. Saan ko nabibili mga favorite kong kutkutin. Diba? Where's my model? Ay, model ko. Mami! Mami! <laughs> Hi! <laughs> So, kami ay pupunta sa Chowking. Nagka-crave daw siya sa noodles na may sabaw. <laughs> Nakakatawa yun ay. Ayan kami sa Chowking. Ay, ang daming tao. Ang daming tao. Sunday kasi. Expected na yan. Ayan pa lang. Puro resibo. Hi. Hi. So, ayan guys. Nag-take out kami ng butchi at saka asado. Ayan. Para mamaya, at saka pansit din. So, ayan guys. Dumating na yung order namin. So, umorder kami ng siomai. Pork chow pan siomai. Safe kay mama. And then, meron kaming wonton soup. And then, chicken. Ang daming tao. Cloud 7. Pero mamaya pa.
Sino dito mga taga malayo pa? Talaga? Galing pa kayo Mindanao? Ay, saan? Cavite. Wow! Pampanga. Saan pa? Sino? Ilocos. Grabe. Ang haba ng biyahe. Ate, taga saan ka? Taga saan?
Sino? Nasa grocery naman kami guys. Ayan si mama. Parang unti lang tao ngayon. Umaaga pa.
Update sa cart namin, guys. Ayan. Ano repolyo? Ano? Repolyo. So, ayan guys, tapos na tayo. Nakapila na kami. Waiting. Update sa cart. Pinalitan ko ng malaki. Hindi kasya eh. Tapos na guys. Ano na lang, ibabox na lang. Pauwi na guys! So, yun lang for today's video. Happy Sunday everyone! Have a great day! Bye-bye!